Nga, ah, kasi actually sir, parang mahirap din kasi mag-isa lang ako sa Manila. Yung pamilya ko kasi parang almost twenty-four years.
Hmm, yun nga, oo.
twenty-four years hindi ko sila nakasama.
Nasaan sila?
Nasa probinsya.
Oo. Bakit bakit hindi sila makita twenty-four years?
Hindi kasi, kasi ano, ah, hindi, parang hindi na kami, wala na kaming communication.
Dahil ba walang time? Paano?
Kumbaga parang lumayo ng, lumayo na kami bawat isa. Wala na kami, never kami magkausap for how many years, twenty-four. Wala na akong balik.
Ah, because of a certain na uh, tampuhan, pero pero game ka ba na kung sakali na umuwi doon to reconcile?
Parang ganun, sir.
Ano sa nakikita mo?
Actually, oo, oo naman, gusto ko rin sila makita. Kasi sabi ko, tumatanda na tayo. Tapos sabi ko nga, hindi natin alam kung anong mangyari sa buhay. Gusto ko rin sila makita at mayakap.
Sige po, eh, eh grab na natin yung ano.
Kaya naman pinapunta namin sila dito.
<laughs> Oo.
<laughs>
Pasukin nga po natin yung mga magulang niya.
Oo, tama, tama. Pero sige, oh, wa- di, syempre malamang ang dami nating ah, viewers sa ngayon, 'di ba? Malamang sa malamang meron din tong ano, may nanonood din sa lugar nila, 'di ba? So anong anong mensahe mo sa pamilya mo kung sakaling uh, nanonood sila sa ngayon at mapanood nila to, definitely mapapanood nila to eh. Ano masabi mo sa pamilya mo?
Sana ano, sana may time. May time at saka ipagkaloob ni Lord na ah, siguro ah, sa ano din kasi sila, siguro isa sa mga dahilan kung bakit ano din, pera din siguro.
Hmm. Hmm.
Mahirap din kasi umuwi ng probinsya ng walang Negros.
Saan ba probinsya nyo? Sa? Ah, Negros. Okay. Pero ano to ah, let's say mga one and a half hour lang yata to from dito. Oo.
Mm. So mahirap din kasi. So sana ah this time na ano, makasama ko na sila ulit. So sana bibigyan na tayo ni Lord ng magandang project.
Bibigyan.
Yes, yes. Oo naman. At syempre napakabuti mo na maliban sa mga tao na bibigay sila ng project, meron din mga willing tumulong. So mananawagan ako kay Betchay Jong, no, yung mga production natin sa umaga, baka pa pwede natin ipanawagan, no, sa mga programa natin public service sa umaga, kagaya nila sa sa, kala, kala, sa Kasangga Mo ang Langit, no? Baka baka pa pwede, bakit hindi, no? Kaila Sir Rey Langit, baka pa pwede matulungan si Sugar na makauwi ng Negros para makasama ang kanyang uh, pamilya, eh bakit hindi, no? <laughs> Oo.